Ay! Oy, oh, tingnan mo ha. Huwag mong bitawan yung manubela, pre. Bibitawan mo yung manubela.
Ha?
Kahit anong mangyari, huwag mong bitawan.
Ah, bibitawan ko?
Bibitawan mo eh. Sa atin pa sa pool sana.
Sa'yo? Ba't kung may ano, bumalik?
Hmm. Parang buhatin mo pa yung aso eh.
Ha?
Muntik na lang kami ma-disgrasya doon sa asong yun. Patakbo pa naman dito sa side namin, patawid. Pero bigla siyang ano, nung dyan na sa amin, ang lapit na, oh, biglang lumiko eh. Pero, ako, ano talaga, ah, at thanks God talaga at hindi na ano sa amin yung aso. Kasi kung umano sa amin yung aso, maaring matutum, sigurado tumba talaga kami sa motor. Kaya, naku, maraming salamat na lang talaga sa taas at iningatan pa kami, ginabayan niya kami. Kaya thank you po.